Kayo? Asan yung iba mong kasama? Ilan ba kayo lahat? Kumpleto na ba kayo? Ba, nahiya pa yung isa oh. Ayun oh. Nasa dulo, nahiya. Yung isa nandun sa kahoy oh. Parang may nakalabas na isang sisiw. Saan kaya lumabas yun? O hindi yun kasama. Kain ng kain. Lalagyan ko kayo ng tubig niyan. Wala na kayong tubig oh. Oh, wala nang tubig. Lalagyan ko kayo tubig. Ano kaya ito? Punit siya oh. Punit. Punit oh. Punit siya. Ito po punit. Punit po ba talaga to, tita? Ito oh. Parang bago lang siyang puknit. Ayan oh.